Bubuli.
Abang-abang mga kabangka sa kanyang adventure.
Bubuli.
Masaya ang kada gala, magagandang picture.
Ay, bubuli na. <laughs> Ay, laki bubuli to.
Sword family, solido di matitibag.
Oh, bubuli.
Japper is sniper, ang idol sa pagbablog.
Uy.
Kanyang inspirasyon, maging mabuti sa kapwa at maging masaya araw-araw magpatawa.
Uy, laki. Ayun, oh, nakabakas ng kulay pula.
Support sa ibang vloggers,
Ayun. Shout out, good morning, good morning mga kabakat. Panibagong araw at panibagong laot na naman tayo. So yan, at tayo muli na namang susubok. So ang ating palakaya mga kabangka, no, tayo magtataw-taw muna. Siyempre, may gamit tayong bato. At yung ating pain pa rin yan, double hook. Try ulit natin, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag testing ulit magtaw-taw. Kaya ngayon ay subok tayo, subok. Baka sakali ba? Makahigit ang mga bubule, talakitok, kulapo. Yan, kung naman ang mga nating pain. Good morning po sa ating mga viewers, sa mga ating mga OFW. Good morning. Ating mga bagong subscribe, mga silent viewer po natin dyan. At sa hindi po nag-skip ng ads, good morning. At maraming salamat sa suporta. Medyo madalang tayo makapag-upload mga kabangka. Dahil gawa ng minsan na tayo makachimpo ng kalma. Ilang araw malakas yung hangin amihan. Kaya ngayon na medyo gumanda ang panahon. Nakasubok tayo. Yeah. Testing lang, testing. Makahigit ng mga mamaw dito. Ating oras ay 6:20 ng umaga. Good morning. Marami nagtatanigi dito. Pero wala naman natong ano. Wala ako napapansing nahihigit. Malapit dito sa akin. At tama ating oras. Try ulit natin magtaw-taw. Baka sakali. Yan, lumapat ng ating bato. Tanggalin natin. Tama ito, tamang oras natin, maga. Baka higit ang maga, mga kulapo. Nagpaparamdam. Okay yan, mga kabangka, may pahigit tayo. Natin kung anong isda ito. Baka ito'y kulapo na. O bubuli.
Anong isda ka ba? Magalaw eh, magalaw. Uy. Uy, puti. Puti, puti. Ay, bubuli. Bubuli. Uy, natanggal sa kawil. Bubuli. Kulang tayo kita tayo, no? Alright. Ano? Bubuli pala, bubuli. Yan, nagdagdag tayo ng pain. Oh, medyo malaki-laki. Right. Bang, bang. Yan. Kulapo naman, kulapo. Yan mga kabangka, halos mahigit. Anong klaseng isda ito? Parang bubuli na naman eh. Magalaw. Magalaw. Sumunod ka na. Ito na, puti na, puti. Ay, bubuli nga. <laughs> Malalaking bubuli. Nilamon na naman ang kawil natin. Talungok, talungok na naman. Nice. Sumigi ang kawil. Alright. Dalawang bubuli na ating huli. Yan. Gusot na naman.
Ang ating pain, no? Natin eh, para maganda rin pagpatak sa ilalim. Alright. Oh, wala na siya. Yan ang pain mga kabangka. Ay, higit. Malaki. Dali na naman. Ay, bubuli na naman to. Magalaw eh. Bubuli na naman to. Natin pagkangat. Sana kulapo. Ay, puti. Ito na, puti na. Puti na. Uy, laki bubuli to. Oh, jumbo. Hehe. Minungok na naman ating pain. Alright. Pangatlo. Okay. Ayos. Palaki ng palaki. Ay, sumat natin pain. Sungot na naman eh. Yan. Alright. Ulitan. Ito na pain.
Ay, git. Right, bang bang. Okay. Uy, bubuli na naman to. Bubuli ka na naman. Uy, puti na puti. Bubuli na naman mga kabangka. Yan o. Bubuli. Ito pa naman. Ah. Yan, pumula sa unahan. Alright. Tuloy-tuloy tayo. Ilang piraso na natin huli. Bubuli. Okay. Abang na ulit, abang. Huli ka. Uy, bubuli naman to, bubuli. Ah, maliit lang to. Maliit na bubuli lang to. Yun. Pumuti na, mga kabangka. Uy. Galaw-gaw. Galaw-gaw, nabubuli. Sampak naman ng kawil. Right. Wala. Wala pa, mga kabangka, wala pang kulapo. Purong ating huli, purong bubuli pa. So, tingnan natin mamaya pagka medyo mga tanga-tangharing araw. Maaga pa naman. Alas 8:14 ang ating oras. Ayusin ko natin pain. Right. Yan na, kulapo. Git. Moro. Right, abang labang. Mamaya makapula po tayo. Alright. Yan. Tayo, malaki to, malaki-laki. Anong isda ito? Oh. Pwede talaga ito. Wala. Tapos. Sana kulapo na.
Kaya sumilid na mga kabangka. Umagos eh. Baka talakitok ko naman. Okay ito. Malaking bubuli na naman. Malaking bubuli na naman. Oh, laki. Ah, mangilaw. Kaya pala lakas. Mangilo. Sampak naman ng kawil. Walang kawala ito. Wala, ang laki ng bibig. Alright. Ay, jumbo. <laughs> Jumbo ang bubuli. Ang ating nadali. Alright. Kala ko talakitok na. Bubuli pala. Kusot na naman. Ang pain natin. Jackpot tayo sa bubuli. Puro, namumuro. Wala pang halong talakitok, kulapo. Okay, mamaya. Paigit mo natin. Ayan, nabakali bang. Yan. Wala pa naman.
GoPro, stop recording. Alright, yan. Paikit tayo, paikit. Nasa mababaw na tayo. Ah, pula po ata. Yun, oh, nakabakas din ng kulay pula. Yun. May humalo ng maliit. Cecilia. Cecilia. Ayos. Yan, abang na abang. Sana tuloy-tuloy na to. Pula. Tayo lang tayo mga kabangka. Alright mga kabangka, ang ating oras ay 10:54 nang so magtatanghali na at tayo pauwi na, medyo lumakas ang agos at medyo nawala ng higit mga kabangka. Pero okay na ang ating huli, may mga bubuli. Thank you Lord sa blessing. Ano tayo? At dahil patanghali pa rin naman. Medyo lumakas ang agos, bumaha ng agos. Let's go! So yan mga kabangka, at yung ating huli, tingnan natin kung makailang kilo. Bubuli. Namuro kanina, lalaki. Oh, ilang kaya kilo ito? Naka zero na yan, ating kiluhan. Tanggal natin ang tubig. Higit isang kilo ito siguro. Oh, aba. 1.6 yung isang piraso. Laki. Oh, lalaki ah. 2.6, 2.7. Kulang apat. Isang kulapo lang ating naipon. Isang ano, huli natin. Halos puro bubuli ang ating huli. Oh.
Kulang ano din. Yan. Kulang 5 kilo. 4 point, oh, 4 and 3 fourths mga kabangka. Ang ating bubuli. Yan. Laki oh. 4 and 3 fourths. Kulang 5 kilo. Laki ba naman itong isa? Sarap to, ihaw. Ganda ng kwa. Yan. Yun oh. Ayan, naipon ngayong araw na to. 4 and 3 fourths. Tapos yung ulam natin dito. Isang kulapo. Yung ating special na huli kulapo, maliit lang. Yan, ating mga ano. Naipon ngayon. Thank you Lord sa blessing. At biniyayaan tayo ng maganda pa rin kahit paano nakakanta, may pambigas-bigas na naman tayo. Ayan. Alright. Salamat ng marami sa ating Panginoon. Right.
And it goes a little something like.